Sama-sama nating tuklasin ang pinagmulan ng larong ito. Ating pakinggan ang kwentong Lawin at Sisiw. Mga tauhan, Inahing Manok, Sisiw at Tandang. Noong araw, magkaibigan si Inahing Manok at si Lawin. Minsan nanghiram ng singsing si Inahing Manok kay Lawin upang gamitin niya sa piyesta sa kabilang nayon. Naroon si Tandang at ibig ni Inahing Manok na maging maganda sa paningin ni Tandang. Tinanggal ni Lawin ang suot niyang singsing at ibinigay niya ito kay Inahing Manok. "Ingatan mong mabuti ang singsing ko, Inahing Manok. Napakahalaga niyan kasi bigay yan sa akin ng aking ina." Bilin ito ni Lawin. Maluwag sa daliri ni Inahing Manok ang hiniram na singsing, ngunit isinuot pa rin niya ito. Kinabukasan, umaga pa lamang nagbihis na si Inahing Manok. Suot niya ang hiniram na singsing at pumunta sa kabilang bayan. Maraming bisita ang dumalo at nagsasayawan na nang dumating si Inahing Manok. Nang makita siya ni Tandang, niyaya kaagad itong sumayaw. Tumagal ang sayawan hanggang sa antukin si Inahing Manok. Kinaumagahan, napansin ni Inahing Manok na wala na ang hiniram niyang singsing kay Lawin. Takot na takot si Inahing Manok na baka tuluyang mawala ang hiniram niyang singsing. Kaya hanap dito, hanap doon, kahig dito, kahig doon, ang ginawa ni Inahing Manok. Nang malaman ni Lawin ang pangyayari, galit na galit ito at sinabi na kapag hindi makita ni Inahing Manok ang singsing, ay kukunin at dadagitin niya ang sisiw ni Inahing Manok. Araw-araw ay naghahanap si Inahing Manok ng nawawalang singsing. Maging ang iba pang inahing manok ay tumulong sa paghahanap upang hindi dagitin ni Lawin ang kanilang mga sisiw. Ngunit hindi pa rin nila nakita ito hanggang tuluyan nang nagalit si Lawin kay Inahing Manok.
Magmula noon hanggang sa kasalukuyan ay di pa nakikita ang nawawalang singsing, kaya dinadagit pa ni Lawin ang mga sisiw ni Inahing Manok. At diyan nagwawakas ang kwento. Narito ang ilang mga katanungan kung lubos mo itong naintindihan. Una, ano ang bagay na hiniram ni Inahing Manok kay Lawin? Tama. Ikalawa, ano ang naging reaksyon ni Lawin nang malaman na nawala ni Inahing Manok ang kanyang hiniram? Mahusay. At huli, ano ang naging kabayaran o kapalit ng pagkawala ni Inahing Manok sa gamit ni Lawin? Tama ang iyong sagot.